Nandito naman po ang inyong Kumpares T V. Magandang araw nga po pala sa inyong lahat. At meron naman po ako ibabahagi sa inyo. Sadya din naman ho, napakasarap na lutuin din nga naman ho na ray. Kainain naman din nga po pala. Bali nga po pala diyan sa ating tulyasay. Malakas ang apoy. Sadya naman pong isasalang na natin diyan ang hinilab po nating taba. Isa nga po pala yung planggana. Hahalu-haluin lang ho yan para nga ho lumabas ang mantika. Ko po ay talaga namang sargang-sarga ho ang apoy diyan. Yan nga po pala ating mga halaw, si Albert Perez. Shout out nga po pala sa iyo diyan. Bali nga po pala, kung napanood nyo ang ating video ito, palike and follow, share nga lang din po sa ating Facebook page, sa ating TikTok at saka nga po pala YouTube. Salamat po agad sa inyo. Paki-comment na nga lang din po pala kung taga-taga saan kayo. Para nga po pala sa sunod nating video ay may shoutout ko kayo. Shoutout nga rin po pala dyan kay Michael Nabong. Sadya din naman haw, Leo na naman ang mga kapangain na ray. May karapatan nga lang kung kumain na ray ay may mga Saint Peter. Bali nga po pala diyan, nilagyan pa ho ng konting tubig para nga ho yung chicharon natin mas lalo pa hong bumusa at lalo pa hong lumutong kupaw ay talaga namang inam haw. Pag ho nakapakain na ray, kahit tatlong peraso, dalawang peraso, sasawsaw nyo sa suka. Kupaw ay kainaman din namang napakasarap din nga naman. Bali nga po pala diyan, sa galawang apoy para naman ang ating mantika ay mas lumabas pang maigay. Kupaw ay inam din naman. Ah, ah. O din ay sa paghahalo ho ng ating chicharong aray, isang libot apat na put apat na balay, makuha nga lang ho din yan ang ating luto ng chicharong pupor na iyan. Kainaman din nga ho. Ay pakinggan nga naman ho kung paano ga nagkukuluan ang ating chicharong pupor na aray. Kupaw!
Very planted kasi maestro. Ano?